Mariing tinutulan ng Ministry of Basic Higher and Technical Education o M B H T E B A R M ang naging paraan ng retrieval operation ng Commission on Audit B A R M Special Auditing Team matapos samahan ng mga tauhan ng P N P, Marines at A F P ang pagkuha ng mga dokumento mula sa kanilang opisina. Sa opisyal na pahayag ni M B H T E Minister Mohagher Iqbal, nagdulot anya ng pangamba at labis sa pagkaabala sa normal na operasyon ng kanilang tanggapan ng biglaang pagpasok ng mga heavily armed personnel sa loob mismo ng Bangsamoro Government Center. May question din ang ministry sa pangyayari gaya ng hindi pagdalo ng lead auditor ng C O A sa mismong retrieval, photocopy lang daw ng memorandum order galing C O A ang ipinakita, walang mission order ang P N P, Marines at A F P na pumasok sa gusali, mga uniform personnel umano ang humawak ng mga dokumento at hindi ng C O A staff. Kwestiyon din ang presensya ng mga heavily armed personnel na naka-full battle gear na nagdulot ng takot at alarma sa mga empleyado ng M B H T E. Tiniyak naman ni Minister Iqbal na ang M B H T E ay patuloy na susunod sa lahat ng lehitimong proseso ng auditing, ngunit umapila ito na ang mga ganitong operasyon ay isagawa sa paraang may respeto sa coordination, kaayusan at kapaligiran ng sibilyang manggagawa. Nauna nang iginiit ng Cotabato City P N P na humingi ng security assistance sa kanila ang taga-C O A B A R M kasama ang Marines at sundalo. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.